Ah, umabot ka ba? Umabot ka ba sa oras?
Abot naman, sir.
Oo, yun. Ano yan?
Bayad ko yan.
Hindi ako naniningil, sir. Hindi ba sinabi sa'yo nung ano, barker ko?
Sabi naman.
Oh.
Ay, sige.
Ano sabi sa'yo ng barker ko?
Libre na lang daw.
Libre yun, sir. Walang ano, walang bayad. Okay na yun. Ang mahalaga, umabot ka.
Thank you, salamat.
Sige, sige, sige.
Ingat kayo, boss. Thank you ulit.
Ah, okay. Kita mo yung mga pasahero, walang masakyan. Ano? Kahit isang late na, ihatid ko, libre.
Okay. Kami sa ano, libre sakay. Ah, walang bayad dyan.
Saan ka, sir?
Kaya!
Saan ka? Mega Mall? Building A o B?
Building A.
Building A? Ano oras ba pasok mo?
45.
Ah, sige, sige. SM Mega Mall. Okay. Okay ka na?
Okay na.
Dati para sa'yo.
Ingat!
Ano problema? Ba't di ka makasakay?
Ah, kakagising lang.
Ha?
Kakagising lang eh.
Ah, tinanghali ka ng gising. Huwag kang mag-alala, gagawa natin ng paraan yan.
Ay, sige, sige. Dapat sa kabila ako dadaan eh.
Oh.
Sabi ko, ganun din, malilate din ako eh.
Ah,
Apat, alas 8 pa lang, umaalis na ako eh.
huwag kang mag-alala, sir, tapos na problema mo.
Sige, sige.
Ano ka ba ron sa SM?
Ah, ano? Si SC. Sales Associate.
Nag-inom ka yata kagabi, kaya ka tinanghaling gising, ano?
Hindi, naglaro kami kagabi.
Ah, nag-basketball kayo?
Oo.
Ah,
Ah, sobra eh.
anong oras ka ba nagising?
8:45 na. Di gumana yung alarm eh.
Ah, nakalimutan mo i-set?
Kalimutan.
Nadiretso na ng tulog, nakalimutan i-set yung alarm.
Ay, pasok na pala. Rest day kahapon eh.
Rest day mo kahapon.
Oo.
Napasarap ka ng ano.
Napasobra.
<laughs> Buti ikaw ang natsyempohan ko ron. Okay lang dyan, sir?
Okay lang, sir.
Lapit na tayo, sir.
Kaya nga eh.
Konting tiis na lang. Dito ka, sir, ano?
Dito, dito.
Dito ba?
Ah, dito sa gitna, sa gitna. Dito, dito lang. Kahit dito lang sa tabi ko.
Ah, umabot ka ba? Umabot ka ba sa oras?
Abot naman, sir.
Oo, yun. Ano yan?
Bayad ko yan.
Hindi ako naniningil, sir. Hindi ba sinabi sa'yo nung ano, barker ko?
Sabi naman.
Oo.
Ay, sige.
Ano sabi sa'yo ng barker ko?
Libre na lang daw.
Libre yun, sir. Walang ano, walang bayad. Okay na yun. Ang mahalaga, umabot ka.
Thank you, salamat.
Sige, sige, sige.
Ingat kayo, boss. Thank you ulit.
Ah, okay.